Kung ang alagang aso po natin ay nagkaroon po ng ear infection, no? At nagkakaroon ng liquid o luga kung tawagin. Ito po ay uh, nakaranas na po akong magpa-vet. So, meron ako isang alaga na nagkaroon ng ear infection at dinala ko sa vet. In-examine ay meron daw mga ear mites. So, tinandaan ko po yung mga gamot na inano sa akin ng uh, vet. So, para tayo ay makatipid din, no? Kasi mahal din po magpa-vet. Kaya yung iba ay napipilitan na mag-home remedy treatment. Ito po yung aking ginagamit na pamatak po sa tainga ng aming alagang aso kapag siya po ay nagkakaroon ng infection or luga. So, ayan po, Otoderm. Yan po ay may direction naman po, no? Uh, dosage. Ayan, pag large dog ay ten to fifteen drops. Pero minsan binabawasan ko, no? At siyempre medyo mahal din po to. Ito po, ayan po, may presyo pa po, no? Nakakahalaga po ng three hundred eighty. Binili ko po ito sa malapit po sa aming pet supplies. So ayan, ang pagkakaalam ko meron din po ito sa mga online, no, seller. Tulad po ng uh, Shopee or Lazada. So ayan, ang itsura po nito ay So ayan po siya. Uh, Otiderm. Ayan, Otiderm. Uh, highly recommended ko po ito sa mga uh, pet owner, no? Kapag nagkakaroon po ng infection ang tainga ng ating alaga. Katulad po ni Chacha, no? Uh, dati nagkaroon na rin po ito. So, ito po ang ginagamit namin. Ginagawa ko lang po dyan ay nililinis ko po yan ng cotton muna, tainga niya. Then, amuyin niyo po kung alin portion po yun sa tainga niya ang masama ang amoy. So, medyo may kamahalan po kasi ito, no? Kung alin lang po yung may infection, yun lang po ang pinapatangan ko. Para medyo makatipid. Ngayon, kung marami naman po tayong pambili, pwede naman po natin patakan parehas. Di naman po makakasama yun. Bago ko po siya patakan ng eardrops, antibacterial, uh, amuyin muna natin, no, kung alin yung uh, side na tainga na ating papatakan, yung masangsang na amoy. So ito, ang gagamitin ko ay face towel na binasa ng maligamgam na tubig para mapreskohan po siya. At makakasiguro po tayo na malilinis po natin ito ng maigi.
Kapag ito po ay atin ang pinupunasan, uh, very gentle lang po ang gawin nating pagpupunas. Kasi may nararamdaman na pong sakit yan at kung pupunasan pa natin to na padalos-dalos, lalo po siyang masasaktan. At pag nakaramdam po yan ng sobrang sakit, mahihirapan na po tayo kapag papatakan ulit natin yan sa pangalawang pagkakataon kasi alam niya na po yung mararamdaman niya. Ang aso kasi ay matandain yan, kaya lahat ng kilos natin sa kanila na gagawin, dapat hindi sila makakaramdam ng anumang sakit. Then after po nating mapunasan, laban po natin yung ating face towel na ginamit, then punasan po natin siya ulit. Si Chacha po ay fourteen years old na. Matanda na rin po siya. So dahil nga alagang-alaga namin, kaya healthy pa po siya. May makikita po kayo mga liquid po dyan, no, na talagang sign po na meron talagang ear infection. Basta alalay lang po sa pagpupunas para hindi po masaktan ang ating alaga. So ayan, pagkasigurado na po tayo na malinis na, patakan na po natin. So siguraduhin lang po natin na sa butas po, no, maipapatak. Baka mamaya sa gilid lang po ng tainga. So hindi rin po papasok sa loob. So gagawin ko lang po dito mga limang drops lang po. Kasi may kamahalan po. Eh. Kaya naman po kasi matagal ko na pong ginagawa yon. So then pagkapatak po, i-massage lang po natin, no? Gentle massage lang po gawin natin para hindi po masaktan ang ating alaga. Kasi papalag po siya eh. So ayan po, oh. Siguraduhin lang po natin na sa loob pumasok po yung gamot o yung ear drops. Then massage lang po natin mabuti. Meron tayong mga alaga na minsan ayaw magpapatak, pwede siyang mangagat. So wag nating pipilitin. Mas maganda po unahin po muna natin kung meron po tayong busal, lagyan po natin siya ng busal. Kasi meron po nating ider ang ating alagang aso dahil hindi naman po ang kaisipan niya na ikatulad po ng tao. Baka Bigla pong mangagat dahil nga ayaw niya magpalagay. So magpasiguro na po tayo. Lagyan na po natin ng busal. Kahit yan po ay ating alaga, ay hindi rin po tayo nakakasiguro. Kasi ang kaisipan nila ay hindi naman po katulad ng kaisipan ng tao. So after po natin na magamot ang taenga ng alaga natin, mas maganda po para uh, sa susunod na paglalagay po natin ng gamot ay hindi tayo mahirapan, igala po natin siya. Kasi ang alaga natin o yung mga aso ay matatalino po yan. So parang natatandaan nila yung mga ginagawa ng kanilang amo. So kung every time na gagamutin natin at yan ay igagala natin, so yan ay hindi na tayo mahihirapan dahil alam niya na po yon. Ramdam niya na po yung gagawin sa kanya.